We're the Wonders, the Explorers.
I'm spinning like a ballerina, feeling gangsta every time I see ya. You're the king and baby, I'm the queen of disaster, disaster.
Hi guys. So today,
We are going to Lopez, Quezon.
where? Why?
Because magka-conduct kami ng survey.
<laughs> Survey po kami doon sa ano, kila Joshua. So we're going to Lopez because we're going to celebrate Joshua's birthday. And he didn't know this. It's a surprise. See you. Hi, Uwa. Papunta na kami dyan. Nilalamig na sila.
Lamig. Si kayo.
Alat.
Pato, sawa kay.
Valentine's. Wait lang.
Cover girl ko na ano,
Sasoli ko yung pinggan, be. Put your eyes on me.
Hindi ko alam.
Walang signal.
Wala pa din eh.
Wonder. Hello mga ka-wonder, nandito pa kami sa ano.
Meron kay ano yung nagbabalita tayo kay
Sa Villaruta, guys. Say hi sa vlog.
Hello guys.
Ito yun.
Ala.
Ano yun?
Purple party
Joke lang.
Lagot ka, mali.
Na ba, tinis?
Oo. Yan, so dahil change of place kami, naglakad tuloy kami.
Venue. Ito, makikita nyo. Kasi may wedding yung ano na nabook namin. Sorry guys. Nag-book kasi kami. Tapos, meron palang, ano mo na, wedding.
Yes.
That's why. Nag-change kami ng venue. But look, kung anong dadaanan namin.
Tingnan nyo, guys, tingnan nyo yung daan.
Saan tayo?
Good luck sa white shoes ko. Ayun.
Pasabog pa naman si...
Daan ba? Oh, yan.
November.
Guys, ang dami na naming napuntahan.
Dami namin napuntahan kasa.
It's, <laughs> ang dami napuntahan kasalan. We're the Wonders, the Explorers. <laughs> Gutom na na.
Gutom na ako.
Water pala dito ang arte ko pa. Sabi ko, "Kuya, pa-serve naman ng water."
Dito, oh, dito tayo. Grabe ka, ay. And only ice cream pala, ha? Puno ka. Dapat Tupperware na yung dinala natin. <laughs> Para naman, kunyari, ano, oh, balik ka na ulit doon.
Ha? Oo. Sabi ko, di naalis yun yung babae na yun. Kita mo? Yun o, di naalis yun.
Sarap, be. Sarap. Ay! Bakit ang dami niyan? Part 5. Ang dami, bes. Hindi ka naalis. Bye-bye, how do you feel? Di pa kita na-interview.
Tanungin niyo si Ricky.
Bye-bye!
Hey, Uwi na kami.
bye-bye!
Nasa page na.
Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong kahit na ano.